Pambihirang Rusi naman yan, oo. So ito na naman yung kinakagulat ng lahat guys, dahil nga naglabas na naman ng bagong motor itong si Rusi. At ito nga yung Rusi Adventure X 150cc. Kung makita nyo naman, napakaastig, no? So pinuntahan nga natin ito sa Rusi Main Dumaguete at nakita ko nga sa personal na napakaastig. Lalong lalo na yung mata niya dito sa headlight, no? Talagang napakaganda ng Rusi na ito. At tingnan mo naman yung kanyang headlight guys, parang ADV talaga siya kung titingnan mo. Napakaganda. At syempre, first impression ko pa lang dito, parang gusto ko na talagang kumuha ng Rusi. Pero ang sabi ng iba guys, no, yung Rusi daw ay talagang manggagaya sila. Totoo nga naman, manggagaya naman talaga sila ng mga model. Pero ang Rusi ay ginawa para sa pangmasa ng mga tao na hindi kaya yung mga Honda at kung ano-ano pa. Dahil nga itong Rusi ay talagang napakaabot kaya naman talaga ng mga tao na gustong bumili or kumuha ng motorsiklo gaya at porma ng mga branded na motor. Kung makikita nyo naman guys, itong Rusi, napakaastig talaga, napakaganda, lalong-lalo na yung kanilang Adventure X 150. Kung kitang-kita nyo naman na yung iba ay hindi nila abot kaya yung ADV 150. Pero dito sa Adventure X 150 FI ng Rusi ay parang naka Honda ADV ka na guys. Napakaganda talaga nito. At hindi lang yun, no? Napakamura pa ng motor na ito. Akalain mo 110,000 lang yung kanyang cash price. Samantalang yung Honda ADV ay abot siguro hanggang 160,000. Napakaganda pa. At siyempre itong Honda, itong Rusi na parang ADV na forma guys ay talagang napakaastig, napakamura. At syempre hindi lang yon, pre-registration naman talaga yung Rusi at may lifetime warranty pa sila and service. At syempre guys, maraming mga hindi nagkakagusto dito sa Rusi, pero ako, tatlong Rusi na yung nasubukan ko guys na motor. Yung iba nga binenta ko nga dahil nga kailangan natin ng pera, no. Pero ito guys, yung Honda, yung Adventure X, parang nalilito na ako dito sa Honda ADV kasi parang ADV naman talaga yung forma niya guys, no? So napakaganda, kaya ano pa yung hinihintay nyo guys, punta na kayo sa mga Rusi na dealer, no. Napakaganda nito at hindi kayo magsisisi dito.